Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang talinhaga tungkol sa isang katiwala na sinisisante ng kanyang amo dahil sa pandarambong. Nag-isip-isip daw ang katiwala kung ano ang estratehiyang mainam niyang gawin. Akalain mong ang naging hakbang niya, e isa-isahin ang mga may utang sa kanyang amo pagkatapos binigyan niya sila ng pagkalalaking mga discount. Hamak mo yun. Hindi ba pandaraya yon? Hindi ba dapat lalong ikagalit yon ng kanyang amo? Pero ito ang katakataka. Sa halip na magalit ang kanyang amo, aba eh, pinuri pa ang katiwala dahil matalino at masinop daw ang kanyang ginawa. Ano ba ang gustong ipaunawa sa atin ng Panginoon sa talinhagang ito? Una, ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao. Sa anumang pagkakataon, dapat siguraduhin nating kasundo natin ang sinuman. Iwasan ang dibay-dibay, iwaksi ang pakikipag-alitan, dahil hindi natin alam kung kailan natin kakailanganin ang tulong ng iba. May kasabihan, huwag nating pagmamataasan ang mga taong nakakasabay natin sa pagpanik sa landas ng tagumpay. Dahil malamang sila rin ang ating makakasalubong sa ating pagbaba. Eh sino ba ang kasalubong ng katiwala sa kanyang pagbaba? At kung binigyan niya sila ng pagkalalaking mga discount, eh sino hindi matutuwa? Ano naman ang kahulugan ng malalaking discount? Tingin ko, patama ito ni Jesus sa mga Pariseo at mga Saduceo na minsan niya nang tinuligsa sa Matthew twenty-four. Kasi lagi daw nilang pinababalikat sa mga tao ang pasaning pagkabibigat, samantalang hindi man lamang nila makuhang iangat ang kanilang mga daliri upang tulungan ang mga maralita. Kapatid, kagalakan ng Panginoon ang makita tayong nagtutulungan na pagaanin ang pasanin ng ating kapwa. Kaya ito ang mabuting balita. Napakalaki ng utang natin sa Diyos. Sa sobrang laki, hindi natin kayang bayaran. Mabuti na lang dumating ang katiwala. Mabuti na lang dumating ang bugtong na anak na si Jesus. At ang ibinigay niya sa atin, hindi lamang malaking diskwento. Tayo ay kanyang inabswelto.
Ang hamon at paanyaya, maging mahabagin. Ang pasanin ng kapwa ay ating pagaanin. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.